Masigla, maingay at puno ng saya. Ganyan ang pakiramdam nang minsang sumama ako sa isang grupo ng lion dancers na bumisita sa mga tindahan dito sa isang mall sa GenSan para sa Chinese New Year. Suot ang makukulay na costume, naglibot ang mga mananayaw na may eksaktong galaw. Ang ulo ng leon ay umaalog, kumikindat ang mga mata, at bumubukas ang bibig para kainin ang mga pulang sobre na tinatawag na ang pao na nakasabit sa bawat tindahan. Ang laman ng mga sobre ay pera na simbolo ng swerte at biyaya para sa buong taon. Depende raw sa halaga ang swerteng darating. Pero hindi lang tungkol sa swerte ang Lion Dance. Ito'y isang tradisyon na sumasalamin sa respeto at pagkakaisa ng mga kultura. Matagal na ang kasaysayan ng mga Tsino dito sa Pilipinas. Mula pa noong panahon ng kalakalan sa Maynila, nagdala sila ng mga masasarap na pagkain, negosyo at mga makukulay na tradisyon. Noong 2012, sa pamamagitan ng Proclamation No. 295 ni dating Pangulong Benigno Aquino III, opisyal na kinilala ang Chinese New Year bilang special non-working holiday. Isa itong pagkilala sa mahalagang papel ng Filipino-Chinese community sa ating bansa. Ngunit hindi rin maikakaila na nagkaroon ng mga hamon, mga usapin tulad ng sa West Philippine Sea at ang kontrobersyal na operasyon ng POGO. Kahit may ganitong mga issue, nananatiling mahalaga ang kontribusyon ng mga Tsino sa ating kultura. Ang Lion Dance ay simbolo ng multicultural na diwa ng ating komunidad. Isa itong nakakaakit na kombinasyon ng sining, tradisyon at simbolismo ng isang komunidad na natutong magdiwang at magkaisa sa kabila ng mga hamon ng kasaysayan. Kasaganaan at kaligayahan para sa inyo. Kyonghi Watsai!